Ayan's P O V. Halos manginig ang buo kong katawan nang makita kong nakahandusay sa kalsada si Daddy. Hindi ko akalain na sinundan pala ako nito sa pagtawid. Ang gusto ko lang naman sana ay makalayo sa lugar na ito upang makapag-isip. Pero hindi ko akalain na mapupunta sa trahedya ang lahat. Parang kinurot ang puso ko nang makita ko kung paano umiyak si Mommy. Nakita ko ang matinding sakit na nakaguhit sa mukha nito habang hindi alam kung paano hahawakan si Daddy. Lalo akong kinain ng konsensya. Napaiyak ako sa takot sa katotohanan na ako ang dahilan kung bakit naaksidente ang kinikilala kong ama. Alam kong wala silang ibang ginawa kundi mahalin ako. Never nilang ipinaramdam sa akin na iba ako. Itinuring nila akong isang prinsesa. Ibinigay lahat ng luho ko. Pero ito lang pala ang kaya kong isukli sa kanila. Sama ng loob. Kung ganoon wala akong pinagkaiba sa tunay kong ina. Masama din ako. Kapag may masamang nangyari kay Daddy Gio, kasalanan ko ang lahat. Tahimik lang ako nang lumapit si Mommy sa akin. Hindi ako umimik dahil totoo lahat ang sinabi nito. Hindi na din ako nag-react pa nang sampalin niya ako. Wala eh. Manhid na ako. Hindi na ako nakaramdam ng sakit physically. Mas mabuti pa sigurong bugbugin niya ako hanggang hindi na ako makatayo. Nang sa ganoon mabawas-bawasan ang matinding usig ng konsensya na nararamdaman ko ngayon. Pagkaalis ng ambulansya ay mabagal akong naglakad pabalik ng hotel. Walang patid ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Ito sana ang pinakamaligayang araw ko. Pero kabaliktaran ng lahat. Sana hindi ako naging makasarili. Hindi sana nangyari ang aksidenteng yun kung hindi ako nagpadala sa bugso ng damdamin. Natigil ako sa paglalakad nang may humawak sa mga kamay ko. Nang lingunin ko ito ay malungkot na mukha ni Kurt ang sumalubong sa akin. I'm sorry, Bella. Kung hindi sana sa kadaldalan ni Mommy, hindi mangyayari ang lahat ng ito. Malungkot na wika nito. Umiling naman ako. Sabihin mo na lang sa Mommy at daddy mo na humihingi ako ng dispensa. Wala nang mangyayaring kasalan. Tama ka. Isang pagkakamali ang ginawa ko. Selfish ako at sarili lang ang iniisip. Sagot ko dito. Natigilan naman si Kurt. Isa na lang ang hihilingin ko sa'yo, Kurt. Ikaw na ang bahalang magsabi sa mga bisita. Wala na akong mukhang maihaharap pa sa kanila. Umiiyak na wika ko dito. Bella, I'm sorry. I'm sorry. Wika nito sa akin. Umiling ulit ako dito. Kung tutuusin wala itong kasalanan. Biktima lang ito sa pagiging brat ko. Ako ang dapat humingi ng sorry sa'yo. Sorry sa lahat ng abala na ibinigay ko sa inyo. Sa pamilya mo.
Asahan mong ito na ang huli. Paalam, Kurt. Bulong ko at hirit sa paglakad pabalik ng hotel room. Pasalampak akong umupo sa sahig. Ibinuhos ko lahat ng hinanakit sa mundo. Sa isang iglap, sinira akong masayang samahan ng pamilya na kinagisnan ko. Ginulo ko ang tahimik na pagsasama nila Mami Marian at Daddy Gio. Anak ako sa pagkakasala at hindi ako bagay sa pamilyang nagpalaki sa akin. Masyado silang naging mabait sa akin at inintindi ang pagiging masama ko. Kaya pala marami ang nagsasabi na ibang-ibang ugali ko sa lahat. Sa tunay na ina ko pala ako nagmana, kay Ayan Delgado. Siguro kung nabubuhay ito, baka hindi ko din naranasan na lumaki sa isang masayang pamilya na puno ng pagmamahalan. Siguro mula pagkabata miserable ang buhay ko. Napakasakit lang dahil ni hindi man lang daw nito alam kung sino ang aking ama. Sa sobrang daming lalaki na gumamit sa katawan nito, hindi man lang nito malaman kung kanino ako galing. Nakakahiya. Walang-wala ako sa mga taong tinatarayan ko araw-araw. Sa mga taong tingin ko mas mababa sa akin dahil isa akong Villarin. Ang yabang ko. Sobrang yabang. Marian's P O V. Dok, kumusta ang asawa ko? Agad na tanong ko sa doktor na tumingin kay Gio paglabas pa lang nito ng emergency room. Umaasa ako na sana okay lang ang asawa ko. Missus Villarin, don't worry. Nasa maayos na kalagayan si Mister Villarin. Hindi naman masyadong napuruhan ang kanyang ulo. May kaunting galo siya sa ibang parte ng katawan pero hindi naman serious. Kailangan niya lang munang magpahinga. Sagot ng doktor sa akin. Napaluha naman ako sa sobrang tuwa. Rumehistro naman ang tuwa sa mga mukha nila Miracle at Christian nang marinig nito ang sinabi ng doktor. Wala na kaming dapat pang ipag-alala. Nasa maayos ng kalagayan si Gio. Salamat. Salamat sa Diyos kung ganun. Umiiyak kong sagot dito. Para akong nabunutan ng tinik sa lalamunan dahil sa magandang balita ng doktor. Akala ko talaga tuluyan ng mapapahamak ang aking asawa. Mabuti na lang at hindi malala ang kalagayan nito. Ngumiti naman ang doktor at nagpaalam na. Agad namang inilipat si Gio sa private room. Tulog ito kaya hindi ako umaalis sa tabi nito. Gusto ko paggising nito ako ang una niyang masilayan. Ma'am, bumili na kami ng food sa restaurant. Kumain na po muna kayo. Wika sa akin ni Miracle habang inaayos nito ang biniling pagkain sa maliit na lamesa. Mamaya na lang, anak. Hindi pa naman ako nagugutom. Sagot ko dito habang hindi inaalis ang tingin sa mukha ni Gio. May benda ito sa ulo. Ma'am, kumain na po muna kayo. Baka mamaya magising si Dad at malaman niyang hindi pa kayo kumakain. Ako naman ang malalagot niyan. Baka sabihin niya pinapabayaan namin kayo. Nakangiting wika ni Miracle. Yumakap pa ito mula sa likod ko. Napangiti ako dito.
Ikaw talaga. Para mo namang sinasabi na masyado akong ini-spoiled ng daddy niyo. Nakangiti kong sagot dito. Bakit? Hindi ba? Ay naku ma'am, marami nga nagsasabi na parang lagi kayong bagong kasal ni daddy kapag maglambingan eh. Natatawang sagot ni Miracle. Namula naman ako sa hiya dahil sa sinabi ng anak ko. Sa bagay, masyado naman kasing visible kung maglambing sa akin ang asawa ko. Halos ayaw akong padapuan ng langaw. O A na kung O A, pero ganoon siya ka-protective sa akin. Hindi ito nagsasawa na iparamdam sa akin kung gaano ako kahalaga dito. Ay naku, ikaw talagang bata ka. Kung ano-ano yung mga sinasabi mo. Sige na nga, sabayan mo na akong kumain. Wika ko, tumayo na mula sa pagkakaupo. Aha? Naku, sorry ma'am. Kumain na po kami kanina ni Kuya Christian. Gutom na talaga kasi kami eh. Siya nga pala, sabi ni Kuya, babalik daw muna siya ng hotel. Siya na daw muna ang bahalang mag-asikaso kay Ayan Bella. Sagot ni Miracle sa akin. Napabuntong hininga naman ako nang maalala ko si Ayan Bella. Nakaramdam ako ng kalungkutan tungkol dito. Alam kong mahirap tanggapin sa panig nito ang katotohanan. Pero ano nga bang magagawa ko? Uunahin ko muna si Gio bago ko ulit ito kausapin ng masinsinan. Pakisabihan mo si kuya mo na huwag hayaan si Ayan Bella na gumawa ng mga bagay na makakasama sa kanya. Kakausapin ko siya kapag nakauwi na kami ng mansyon. Bilin ko kay Miracle. Tumango naman ito. Siya nga pala, ma'am. Since gabi na, bukas na lang daw umaga pupunta sila grandma at grandpa. Medyo naha-high blood daw kanina si grandpa nung malaman nito na naaksidente si dad, pero umayos na naman daw ito ngayon. Balita sa akin ni Miracle. Nalungkot naman ako. Grabe talagang gulong nangyari ngayong araw. Instead na party ang gaganapin, sama ng loob ang aming napala. Pero laking pasalamat ko na lang din dahil nasa maayos na kalagayan na si Gio. Yun ang pinakaimportante sa lahat. Napatayo ako nang makita kong gumalaw ang kamay ni Gio. Agad ko itong nilapitan nang makita kong dahan-dahan na dumilat ang mga mata nito. Gio, kumusta ang pakiramdam mo? Excited na wika ko dito. Hindi ito sumagot, kaya naman kinabahan ako. Tumitig lang ito sa akin. Pagkatapos ay iginala ang paningin sa paligid. Anak, ayos ba ang pakiramdam mo? Thanks God at mukhang maayos ka na. Alam mo bang alalang-alala kami sa'yo? Wika ni Mami Sarah. Anong nangyari sa akin? Nasaan ako? Tanong nito sa seryosong boses. Pagkatapos muli itong tumingin sa akin. Gio, may masakit ba sa'yo? Gusto mo bang tawagin namin ang doktor? Nakangiti kong wika dito. Hahawakan ko sana ang kamay nito nang bigla itong pumiksi. Gulat akong napatitig dito. Gayon din sila Mami Sarah at Daddy Russell. Nagtatanong naman ang mga matang tumingin ako dito.
What are you doing here? Galit na wika nito. Agad namang napalapit si Daddy Russell sa higaan ni Gio. Gio, ano bang nangyari sa'yo? Bakit parang hindi ka masaya na nandito ang asawa mo? Tanong ni Daddy Russell. Oh, come on. Stop it, Dad. Alam ko naman na kayo lang ang may gusto para makasal ako sa babaeng yan. Galit na sagot ni Gio sa ama nito. Napatigagal naman ako dahil sa narinig. Kunot noo namang nagkatinginan sila Mommy Sarah at Daddy Russell. For God's sake, Gio! Huwag mo ang biruin ng ganyan ang asawa mo. Ano bang nangyari sa'yo? Bakit biglang nagbago yung ugali mo? Inis na wika ni Mommy Sarah. Gio, ano bang problema? Bakit bigla kang nagbago? Hindi ako nakatiis na wika dito. Nanlilisik naman ang mga mata nitong tumingin sa akin. At anong ina-expect mo? Ikaw ang sumira sa pagmamahalan namin ni Ayan. Galit na sagot nito. Napaatras naman ako dahil sa sinabi nito. Hindi ako makapaniwala. Bakit parang may nagbago kay Gio? Anong nangyari? Hindi ko alam kung anong ibig mong sabihin. Hindi ko alam kung bakit ka nagkaganyan. Naguguluhan kong sagot dito. Get out, Marian! Ayaw na ayaw kong makita yung pagmumukha mo. Ikaw ang sumira sa relasyon namin ni Ayan. Galit na wika nito. Stop it, Gio! My God! Ano nangyari sa utak mo? Bakit parang bumalik ka sa dati? Nababaliw ka na ba? Epekto ba ito ng pagkakabangga sa'yo? Galit na wika ni Mommy Sarah. Napaiyak naman ako dahil sa sinabi ni Gio. Nagtatanong ang mga matang tumingin ako kina Mommy Sarah at Daddy Russell. Hi, Dad! Oh, thanks God! Gising na po kayo. Alam mo bang alalang-alala kami sa'yo? Biglang wika ni Miracle pagpasok sa kwarto. Masaya itong lumapit sa ama at humalik sa pisngi. Nakita ko naman ang pagkagulat ni Gio. Gulat itong napatitig kay Miracle. And who are you? Tanong nito. Agad na natigilan si Miracle. Nagtatanong ang mga matang tumingin ito sa akin, pati na din kina Mommy at Daddy Russell. Dad, don't tell me nakalimutan mo nang nag-iisa mong unika iha. I'm Miracle. Natatawang sagot ni Miracle sa ama. I'm sorry, hindi kita maalala. And besides, kailan pa ako nagkaanak? Sagot nito. Nagulat naman si Miracle sa sagot ng ama. Pagkatapos ay muli itong ngumiti. Nice joke, Dad. Natatawa nitong wika. Kinunutan naman ito ng noo ni Gio. Seriously? Hindi kita kilala. Hindi ko alam, wala akong maalala na nagkaanak ako. Kami ng babaeng yan. Galit na wika ni Gio at dinuro ako. Biglang nawala ang ngiti sa labi ni Miracle. Napalitan ito ng matinding pagkagulat. Pagkatapos ay lumapit ito sa akin at hinawakan ako. Where is Ayan? I want to see her. Pagkatapos ay tanong nito, para namang gustong sumabog ang ulo ko sa gulat.
Gulat naman na napatitig si Mommy at Daddy kay Gio. Siguro kailangan natin makausap ang doktor. Mukhang malala ang tama sa utak ng anak mo, Sarah. Wika ni Daddy Russell. And you! Pwede bang umalis ka sa kwarto na ito? Ayoko kitang makita. Get lost! Galit na wika nito sa akin. Napaatras naman ako. Samantalang galit na susugurin naman sana ni Miracle ang ama. Pero pinigilan ko ito. Nakikiusap ang mga tingin ko na tumitig dito. Agad naman akong naunawaan ni Miracle. Kaya bahagya itong kumalma. Laylay ang balikat na lumabas ako ng kwarto. Parang nanghihina ang tuhod ko na umupo sa bakanting upuan sa hallway. Tulala akong napatingin sa kawalan. Paanong biglang nagbago si Gio? Hindi niya ba maalala ang mga masasaya naming pagsasama? Si Ate Ayan. Bakit si Ate Ayan ang lagi niyang bukang bibig? Napansin ko ang doktor na sumusuri kay Gio na parating. Binati naman ako nito bago diretsong pumasok sa loob ng kwarto kung nasaan si Gio. Nagpaiwan ako sa labas ng kwarto. Hindi ko kayang makita ang galit na mga tingin sa akin ni Gio. Tatanungin ko na lang mamaya si Miracle kung ano ang sinabi ng doktor sa mga ito. Kung bakit nagkaganoon si Gio. Ipinikit ko ang aking mga mata. Nakaramdam ako ng takot. Paano kung tuluyang magbago ang pakikitungo sa akin ni Gio? Sa mga tingin niya sa akin kanina, para kaming bumalik twenty-four years ago. Noong mga panahon na galit na galit pa ito sa akin. Nung mga panahon na halos isumpa ako nito dahil nilayuan ito ni Ate Ayan. Mom, bakit nandito po kayo sa labas? Anong nangyari? Kumusta si Dad? Napadilat ako nang marinig ko ang boses ni Christian. Nakatunghay ito sa akin. Agad naman akong napatayo at yumakap sa anak ko. Hey, what happened? May nangyari bang hindi maganda kay Daddy? Naguguluhan nitong tanong sa akin. Umiling naman ako. So bakit nandito po kayo sa labas? Let's go inside. Baka hinahanap na kayo sa loob. Yaya nito sa akin. Umiling naman ako. Sige lang anak, dito lang muna ako. Gusto kong mapag-isa muna. Sagot ko dito. Napakunot noo naman si Christian. Okay, kukumustahin ko lang si Dad tapos babalikan kita agad dito. Wika nito tuluyan ng pumasok ng kwarto. Naiwan naman akong naluluha. Mahabang diskusyon. Matagal na pag-uusap. Iyon ang naiisip ko habang matyagang naghihintay sa labas. Hindi pa rin kasi lumalabas ang doktor na sumuri kay Gio. Malungkot akong napatingin sa malayo. Mom? Tawag sa akin ni Miracle. Malungkot akong tumitig dito.
I'm sorry, pero ayon sa sumuring doktor kay Dad, he is suffering from selective amnesia. Masama ang bagsak ni Dad at maaaring naapektuhan ang memory nito. Kaya pala ibang trato niya sa'yo kanina. Kahit kami ni Kuya Christian, hindi niya halos maalala. Malungkot na paliwanag sa akin ni Miracle. Napaluha naman agad ako. Kaya pala ang Ate Ayan ang agad nitong hinanap. Siya ang unang pumasok sa isip nito pagkagising pa lang. May, may pag-asa pa bang bumalik sa dati ang daddy mo? Pigil ang pag-iyak na tanong ko dito. Hindi ko alam, ma'am. Ayon sa doktor, walang kasiguraduhan. Maaaring bumalik sa dati, maaari ding hindi na. Malungkot na sagot ni Miracle. Napaiyak naman ako dahil sa sinabi nito. Hindi ko alam, ma'am. Pero ang laging bukang bibig ni Dad ay si Tita Ayan. Maaaring yun lang ang naalala niya. Hindi niya naaalala ang kasal niyo sa simbahan fifteen years ago. Malungkot na sagot ni Miracle. Ilang beses ko siyang pinaliwanagan pero sarado ang isip niya. Ayaw niyang makinig, ma'am. Ganoon ba talaga katigas ang ulo ni Dad bago kami ipinanganak? Puno ng pagtatakang boses ni Miracle na tanong sa akin. Malungkot naman akong tumitig dito. Mom, tawag sa akin ni Miracle. Malungkot itong nakatingin sa akin. Agad kong pinahid ang luhang namuo sa aking mga mata. Hindi ko akalain na may ganyang pag-uugali si Dad. Nawala na ang dating perfect dad namin nang dahil sa lecheng aksidente na yon. Nagbago lahat. Naiiyak na wika nito. Malungkot akong napabuntong hininga. Kumusta si Kuya Christian mo? Hindi pa siya umuwi? Tanong ko dito. No. Ayaw niya daw makita kung anong klaseng pakikitungong ginagawa ni Dad sa'yo. Sa condo na lang daw po muna siya. Sagot nito. Hindi pwede ang ganoon, anak. Masyadong malulungkot sila grandma at grandpa kapag hindi kayo kompleto. Sabihin mo sa kanya na umuwi siya kahit sa Sunday. At least man lang kompleto tayo. Hindi naman galit sa inyo ang ama niyo. Kahit anong mangyari, anak niya kayo at ama niyo siya. Kaya dapat lang naintindihin niyo siya. Pilit ang ngiting sagot ko. Hindi naman nakasagot si Miracle. Pagkatapos ay malungkot itong tumingin sa malayo. Sige, ma'am, sasabihin ko kay Kuya Christian. Tipid na sagot ni Miracle. Nasa ganoon kaming pag-uusap nang biglang bumukas ang pintuan ng kwarto ni Ayan Bella. Agad na dumako ang tingin nito sa amin ni Miracle. Mommy, can I talk to you? Tanong nito sa akin. Nakayuko ito at halatang malungkot din sa mga nangyari. Sa bagay, isa ito sa mga matinding naapektuhan. Dinibdib nito ang lahat at sinisisi ang sarili.
Para saan pa? Ikaw ang dahilan kung bakit unti-unting nasisira ang pamilyang ito. Galit na wika ni Miracle dito. Buti pa hindi ka na lang dumating sa pamilyang ito eh. Di sana masaya pa kami ngayon kung hindi dahil dyan sa pagiging spoiled brat mo. Mana ka talaga sa tama na yan, Miracle. Hindi magandang lumalabas sa bibig mo. Huwag mong sisihin si Bella sa mga nangyari. Hindi din naman niya ginusto ang lahat. Wika ko dito. No, Mom. Kung hindi dahil sa katigasan ng ulo ng babaeng yan, masaya pa sana tayo ngayon. Hindi sana na aksidente si Daddy. Sagot ni Miracle. Matalim ang mga matang nakatitig ito kay Ayan Bella. Sige na, Miracle. Iwan mo na muna kami. Mag-uusap lang kami ng kapatid mo. Sagot ko. Galit si Miracle. At ayaw ko nang dagdagan pang samaan ng loob ng magkapatid. Ayaw kong balang araw ay may pagsisihan ito dahil sa naging trato nito kay Bella. Hmm, kakainis! Asar na wika ni Miracle, tsaka kami tinalikuran. Niyaya ko naman si Ayan Bella sa kwarto ko. Doon na lang kami mag-uusap. Baka makita na naman kami ni Gio at iinit na naman ang ulo nito. Mom, I'm sorry. Ang laking epekto sa pamilya natin ng mga nagawa ko. Kung alam niyo lang po kung paano ko pinagsisisihan ang lahat. Umiiyak na wika nito. Bella, huwag mo nang isipin ang bagay na yon. Nangyari na ang lahat at wala na tayong magagawa pa. Pilit kong ngiti na sagot dito. Pero galit silang lahat sa akin. Si Kuya Christian, si Ate Miracle. Ako ang sinisisi nila. Hindi ko po alam kung bagay pa ba akong manatili sa pamilyang ito. Umiiyak nitong wika. Bella, please. Huwag kang magsalita ng ganyan. Intindihin mo na lang ang mga kapatid mo. Mga nagtatampo lang ang mga yan, pero pasasaan ba't mapapatawad ka din nila? Pilit ang ngiti kong wika. Napayakap naman sa akin si Ayan Bella. Sana nga, Mom. Kasi masyado nang masakit ang mga nangyari. Pakiramdam ko kasi isa akong anay na unti-unting sumira sa pamilyang ito. Umiiyak na sagot nito sa akin. Kumalas ako sa pagkakayakap nito at tinitigan ito sa mga mata. Hinawakan ko din ang mga kamay nito. Bella, no. Isa kang magandang blessings na dumating sa buhay namin. Hindi man kita anak, pero minahal kita ng sobra. Magkadugo pa rin tayo. Lahat ng kaya kong ibigay sa'yo, ginawa namin. Kaya huwag kang mag-isip ng ganyan. Mahal na mahal kita, lalo na at ikaw ang nag-iisang alaala na iniwan sa akin ng kapatid ko. Lumuluha akong wika dito, lalo namang napaiyak si Ayan Bella.
Mommy, bunga po ako ng kasamaan ng tunay kong ina. Hindi lingid sa akin ang mga kasamaan na nagawa niya noong nabubuhay pa siya. Kinalkal ko lahat ng records niya. Kaya alam ko kung gaano siya kasuklam-suklam. Hindi mo ako dapat mahalin tulad ng pagmamahal na ibinigay mo kina kuya at ate. Dapat ay pahirapan mo din ako tulad ng pagpapahirap na ginawa ng tunay kong ina sa iyo. Humihikbi nitong wika. Pilit ko namang hinawakan ang mukha nito at pinahid ang luha na patuloy na dumadaloy sa mga mata nito. Nasasaktan ako sa mga nakikita ko ngayon sa pamilya ko. Doble ang problema kaya doble din ang sakit. Ako ang dahilan kung bakit halos isumpa ka ni Daddy ngayon. Ako ang dahilan kung bakit kasumpa-sumpang nilalang na nabuhay dito sa mundo. Masama ako, Mommy. Katulad din ako ni Ayan na masama. Lalong lumakas ang pag-iyak ni Ayan Bella habang binabanggit ang katagang yon. Napailing naman ako. Kaya please, Mom. Please. Gusto kong maramdaman mula sa inyo na galit kayo sa akin. Nang sa ganun, mabawas-bawasan man lang ang konsensyang nararamdaman ko. Pakiramdam ko kasi mababaliw na ako, Mommy. Iyak nitong wika, napahagulgol naman ako dahil sa mga sinabi nito. Anak, please, wag naman. Huwag ka namang mag-isip ng ganyan. Mahal na mahal kita. Kahit kailan hindi ako magagalit sa'yo. Dahil malaki ang kasalanan ng iyong ina sa akin. Matagal ko na siyang pinatawad. Inako na kitang anak. Ako ang nagpalaki sa'yo at hindi ako papayag na magiging ganito ka dahil sa nakaraan mo. Hindi ko pinagsisisihan na minahal kita tulad ng pagmamahal ko kina Miracle at Christian. Wika ko dito. Hindi, Mommy. Please, nakikiusap ako sa'yo. Please, kamuhian mo ako. Gawin mo akong alila o ano paman. Pahirapan mo ako. Huwag mo na akong ituring na anak na para naman makabawi kami sa'yo. Kami ng aking tunay na ina. Humihikbi na sagot nito sa akin. Agad itong tumayo at diretsyong lumabas ng kwarto habang umiiyak. Naiwan naman akong hindi mapatid-patid ang pagtulo ng aking mga luha. Naawa ako sa sarili ko. Naawa ako kay Ayan Bella. Masyado itong apektado sa mga nangyari. Linggo, nandito kami sa harap ng hapagkainan. Sa buong linggo ito sana ang pinakamasayang araw ng pamilya, Family Day. Pero iba na ngayon, napalitan ng matinding katahimikan ng buong dining area. Lahat nakikiramdam. Walang sino man ang gustong magsalita. Tahimik ang mga anak ko habang kumakain. Tahimik din si Ayan Bella habang nakayuko lang. Ilang beses din akong napatingin sa gawin ni Gio at lagi ko itong nahuhuli na nakatitig ng masama sa akin.
Halos hindi ko malasahan ang aking kinakain. Pakiramdam ko ay parang karayom na unti-unting tumutusok sa puso ko ang mga galit na titig sa akin ni Gio. Mom, Dad, mauna na po ako. Paalam ko kina Mami Sarah at Daddy Russell. Agad naman napatingin sa akin ang mga anak ko. Nagtatanong ang mga mata ng mga ito habang nakatingin sa akin. Bakit parang ang konti naman ang kinain mo, iha? Sagot ni Mami Sarah sa akin. Ngumiti naman ako dito. Busog na po ako, Mami. Matipid kong sagot at tuluyan ng umalis. Diretso na ako sa aking kwarto upang matakasan ang galit na titig sa akin ni Gio.